Ang lakas na naman ng ulan dito. Halos araw-araw na umuulan dito sa lugar namin, no? Pero good news, no? Okay naman kasi nga para sa mga halaman. Halos hindi na ako nagdidilig ng mga halaman ko. Sa dami ng halaman, mahirap na magdilig sa isang araw. Sa isang araw, nakakatatlo, apat na dilig ako. Pero ngayon tag-ulan, okay na okay na dahil halos umulan. Umaga at hapon umuulan. Kaya yung mga nagpapagawa ng bahay ngayon, mahirap kasi nga patigil-tigil yung trabaho pag ganitong araw. Kaya advice ko lang sa mga nagpapagawa, huwag muna ngayon, palipasin muna itong tag-ulan bago magpa-start uli ng pagpapagawa ng mga bahay. Kasi napakahirap ng ganitong naulan. At siguradong malulugi ka. Kaya dapat huwag muna kayong magpagawa ngayong buwan na to kasi nga ngayon yung buwan na tag-ulan na. At siguradong patigil-tigil yung trabaho nila. Kaya yung advice ko na wag muna, wag muna ngayon. Dahil sunod-sunod yan, hanggang ano pa yan, July, August, September, naulan pa nga rin eh. Kaya mas maganda wag muna ngayon. Lalo na yan pag dumating yung mga bagyo, sigurado yan, mas mahirap. Tingnan nyo naman kung gaano kalakas yung ulan. Kung gaano kalakas yung pumapasok doon sa ating gutter.
Oh no!
Halos baha na nga dito sa lugar namin, eh. Sa lakas ng ulan na yan. Medyo tumila na. Siguro mamaya-maya makapag-start na uli yung mga nagagawa ng mga bahay dyan. Pero totoo lang, malulugi kayo ngayong ganitong tag-ulan. Kaya the best na magpagawa pag yung summer. Kasi nga, mainit, hindi patigil-tigil yung trabaho. Yun nga lang, sobrang init, kawawa naman yung mga manggagawa natin pag tag-init. Pero ganun talaga eh. Yun lang advice ko na pag ganitong tag-ulan na, pag ganitong tag-ulan na, huwag na masyado magpagawa muna ng bahay. Kung magpapagawa kayo, yung mga interior na lang siguro muna ngayon, katulad ng pagta-tiles, pagpipintura, mas okay yun kaysa yung magpapagawa ka ng sa ano, sa labas. Sa labas ng bahay mo magpapagawa ka. Naku, napakahirap. Sigurado nga malulugi ka.
Ayan, tumila na. Nako, pero may naalala ko, binilhan niya pala akong sapatos. Saka ko lang naalala. Umulan nga. Ayun, sapatos ko. Iwanan ko. Oh no! So wala, basa na naman. Ito sana yung susuot ko bukas eh. Kaso lakas ng ulan, di ko naalala na meron nga pala akong binilad. Ay, nako. Yan na nga sinasabi. Oh. Kaya huwag kayong maglalaba pag tag-ulan. Mababasa lang yung mga binilad nyo. Ay, walang hiya. Ay, nako. Makakalimutin na. Mother! Naiwanan ko, binilad ko doon. Sa labas.
Oo.
Pinatutuyo ko, susuot ko nga bukas. Ay, di basa. Ang lakas ng ulan. <laughs> Ay, nako. Reset.
Inilagay ko na nga diyan ay, inilipat mo pa.
Eh, nilipat nga, gusto ko matuyo agad. Ay, wala. Di, hindi ko siya masuot bukas. Eh.